Magkano nga ba ang nagastos ko sa pag-transfer ng titulo sa nabili kong property? After one year na pag-process ng aking titulo ay nakuha ko na nga pala ang aking sariling title sa lupa na nabili ko. Ngayon ay para may idea kayo kung magkano nga ba ang nagastos ko sa pag-transfer ay ibabahagi ko sa inyo ang kaulang gastos. Simulan natin sa pagbayad ng abogado. Ang paggawa ng deed of sale ay gumastos ako ng four thousand five hundred pesos at depende yan kung gaano kalawak ang lupa na nabili mo. Sa publication naman ay nagbayad ako ng one thousand three hundred dahil kailangan ko ito sa R O D. Sa transfer tax ay nagbayad ako ng one thousand pesos. At ang next step naman ay ito yung medyo malaki-laki dahil kapag bibili ka ng property ay expected na kailangan mo magbayad ng tax. At alam nyo ba, dito ko po lang nalaman ng lahat dahil bumabase ang capital gain tax depende sa lugar kung saan mo nabili ang lupa. For example mga ka-jungle, kung ang nabili mong lupa ay one hundred square meter at nagkakahalaga lamang po ito ng one hundred thousand, ang babayaran nyo lang dapat ay six thousand sa six percent gain tax nito. Pero sa B I R hindi ganon. Bumabase sila sa capital gain tax ng lugar. Since city kami, medyo mataas ang capital gain tax dito. Kaya naman ang binayaran ko dito sa B I R mga ka-jungle ay seventy-six thousand kasama na ang lahat. Capital gain tax, estate tax dahil deceased na ang may-ari, at iba pang mga dokumento na kailangan bayaran. At sa R O D naman ay gumastos ako ng fifteen thousand kasama na ang tax declaration. At kayo na lang bahala mag-compute kung magkano nga ba ang nagastos ko lahat sa pag-transfer.